Walong klase ng sangkap ang nilalagay sa manok na ito at kung tawagin nga ay eight Treasure Chicken. Ayan po mga noy at mga kaakay, mabuhay kayo. Andito tayo sa number eighty-three fifth Street, Caloocan City. Matatagpuan ang restaurant na nandito lang sa kaliwa natin at papasukin nga po natin, kapanayamin natin ang ating kaibigan dito, ang isang authentic Chinese chef, si Chef Robert Tan. Kaya, let's get it on mga noy!
我是罗伯丹，我是酸力 restaurant 的厨师。
Ah, kasama po natin ngayon si ah, head chef ng Swan Lake Restaurant, si Sir Robert Tan po.
Ayan na. Ma'am, may tanong ko lang kay Sir Robert Tan. Ah, saan nanggaling yung uh, pangalang Swan Lake Restaurant?
Ah, Swan Lake Restaurant 这个餐馆啊名按得来来个年首先啊，被名做 Swan Lake。
啊，酸力 restaurant 这个名是源自苏联的一个王的电影叫叫做《天涯鹅歌》，哦，所以咱的餐馆是天涯鹅的鹅歌。
So yung Swan Lake, ah, it's inspired by yung ballet na dance na Swan Lake. Yeah, doon nagsimula yung Swan Lake.
Hmm.
Parang na-inspire sila na parang yung Swan Lake, ah, parang ang ganda-ganda pakinggan, ang ganda, very ang um, classic yung style ng Swan Lake. Kaya gusto nila maging ganun din yung concept ng Swan Lake.
Ayun pala yun, ha. And uh, itong Swan Lake, uh, nabalitaan ko, meron kayong uh, isang uh, recipe dito na kakaiba sa lahat ng mga restaurants dito sa Manila and even the, sa bu- buong Pilipinas, no? Yung tinatawag na Eight Treasure Chicken. Sir Robert, saan nanggaling itong Eight Treasure Chicken na ito at ano ang special dito?
Mm, Eight Treasures Chicken, 那个贵的来的伊specialty 啥物？
彼个彼个鸡我当时去澳洲留学的时阵，哦，伊鸡内头有一种面，一种饭，啊，毋过我好食糕。我来菲律宾，感觉菲律宾人哦爱食饭糕，才阁来到有牛腩糕，阁爱食鸡糕，所以是说一种鸡内头放牛腩，阁放鸡，啊，放饭。
Ayan po. Si chef po kasi before, nag-work siya sa Australia. Tapos sa Australia kasi meron silang isang kind of chicken. Chicken sa loob may rice. Pero hindi siya yung kagaya ng Eight Treasures chicken natin.
Mm-hmm.
Yung pumunta siya dito sa Philippines, na-realize niya na tayo, us Filipinos, mahilig tayo sa kanin. Tapos um, dun na siya nag-create ng um, manok sa loob, may kanin at ulam na.
Mm-hmm. Okay.
Dun niya na-create, tapos mas pinasarap pa niya. Tapos dinagdagan niya ng maraming iba-ibang putahe yung chicken na yun.
Ayun. Ah, Yung eight treasure, anong ibig sabihin nito?
Kaya siya tinawag na Eight Treasures Chicken kasi eight um, symbolizes prosperity. Eight meaning fa, fa cai in Chinese, meaning prosperity, pangpadami ng pera. So, swerte yung number eight sa Chinese. Ngayon, tinawag siya na Eight Treasures Chicken kasi meron siyang eight different kinds of treasures sa loob.
Mm.
Uh, meron siyang scallops, shrimp, um, chestnut, glutinous rice, uh, yung chicken mismo, uh, yung gravy, lahat-lahat, um, lahat ng um, dish na yun, eight um, ingredients yung gamit. Kaya siya tinawag na Eight Treasures Chicken.
Ayun pala yun. And uh, the Swan Lake, uh, how long na tayo sa industry ng, ng food business?
Swan Lake
廿廿七年咯。
twenty-seven years um, in the industry na yung Swan Lake Restaurant.
Wow, twenty-seven years ha. Ah, grabe no, ang tagal na pala no. Ah, maipasok ko na lang na tanong ma'am no. Okay, Sir Robert. Ah, ano kaya ang sikreto? Bakit ganito nakahaba sa industriya, no, sa larangan ng pagkain ang Swan Lake?
Ah, 你场馆有发人做啊较廿七年，啥物原因？
啊，原因是咱的菜哦，较特色啊，咱的菜清气的，阁咱煮的味素哈，菲律宾的华人佮菲律宾人食啊，咱袂咸呀，哦，调阁青色啊，煮出来用的啊菜哦，色啊好看，再阁阁芳的啊，好食啊，食了袂喙焦啊，所以是最好人会食直直食袂感觉野果，吼，再阁咱的价头也平价较食工资也会用的食头路人也食会起，啊，做生意人也食会起，吼，所以是最好服务大多数菲律宾人的拢会伊啊口味。
Si chef po kasi very hands-on po talaga siya. Siya- Since siya yung head chef, everything niya gusto niya from the ingredients, siya mag-isa pumupunta sa palengke. Gusto niya fresh lahat. We want to serve our customers quality uh, quality ingredients, quality food talaga. When it comes to taste, sobrang authentic ng taste, ah, hindi masyadong maalat. Usually, um, mak- makikita sa iba, they put M S G. We don't put M S G.
Uy.
Yan yung si pinaka-sekreto. We don't put M S G. Pinaka-main ingredients, yung pinaka-broth, from the broth to everything, natural ingredients talaga yung gamit namin.
Wow.
So, yan yung siguro binabalik-balikan kami ng customers because of our quality ng ah, food na sinuserve namin.
Ayun pala yun. Ah. Ah, Sir Robert, operations ng ah, pagbubukas ng negosyo, anong oras, at ah, anong araw, at saan kayo mapupuntahan kung sakaling gustong bumisita ng mga kababayan natin dito.
咱几点开到？
九点半开光开啊，到暗九点。
袂个欲离水是到十点。
So yung operations ng restaurant namin, we're open from ten A M until nine P M. Every day yan, daily, Monday until Sunday yan.
Mm-hmm.
Dito lang kami sa fifth Street, ninth Avenue, Caloocan City. Malapit kami sa the new Caloocan City Hall or kaya S M Grand Central. Ayan.
Ayan. Nako, maraming salamat, Sir Robert.
OK，thank you，thank you.
Alright. Thank you, ma'am.
<laughs>
Thank you.
Okay. Swan Lake Restaurant, twenty-seven years in the industry of food. Ito nga, kasama natin sa araw na to. Mga noy at mga kakay natin dyan, si Miss uh, Katrina uh, Chen. Ayan ha. Follow nyo na po kagad ang kanyang TikTok account. Pakita lang natin. Ang daming followers nito. At uh, sinama ko para madamay kami. <laughs> Mabuhay po kayong lahat. At titikman na nga natin through the help of uh, Miss Kat itong mga pagkain nila. So, ma'am, ano ba ang tawag natin dito ulit?
Eight Treasures Chicken. Ayan, punong-puno ng eight different kinds of ingredients.
Yun. Ayun pala yun. How about this one?
Lapu-lapu filet king. So, parang siyang steamed lapu-lapu pero naka-filet na para hindi na tayo magtanggal-tanggal ng tinik
Mm-hmm.
No.
dyan.
Ang galing mo naman. Ito, how about this one?
Spare rib, salt and pepper.
Okay. At yung isa?
Butter chicken.
And yung isang yun, ha?
Ang specialty ng Swan Lake Restaurant, squid with king sauce. Ito yung pinaka-sauce niya.
Mm. Squid King?
Yes, squid, and then ito, king sauce.
Yun, Squid King sauce, ha?
Ayan.
Nako, chef, naririnig mo na ba yung mga ganyang pangalan ng pagkain?
Ayan.
Oh, hindi, dito ko lang na ano eh, na ano ako eh. <laughs> Medyo na-amaze din ako eh.
<laughs> Ay, okay. Eh, syempre, Ma'am Kat, no, uh, please, uh, with your help, do the honor. Paano nga ito natin uh, babakbakan yung pagkain na yan?
Dito yan simula sa pinakaputan ng chicken. Ayan.
Chicken.
Okay.
Ako, sobrang excited na ako. Amoy pa lang.
Ayun.
Tatayo na ako para, ayan.
Sige, go ahead, ma'am. Ayun.
Wow.
Chef, ganun pala yun, no? Nakita mo yung lumalabas na yun, ha?
Mhm.
Yung parang, yun daw yung kiampong, eh, no?
Ah, okay. Yung naka-stuff sa kanya.
Ayan. Mm, yan yung pinaka-chicken.
Oo.
Ilabas
Eh.
Bango ah.
lang natin siya.
Okay.
Ayan. Ayan, ang daming laman.
Ayun.
May scallops, may shrimps.
Wow.
Ang lalaki ng shrimps. Tapos meron ding black mushroom. Ayan. Sa loob.
Kaya pala i-treasures na, ma'am.
Ayan. Eight treasures.
Mm, dahil sa ano, stockings niya.
Ayan. Tsaka natin lalagyan ng sauce.
Mm. Sauce.
Yung pinaka-sauce niya. Ayan.
Ito na yun. Ganun pala yun.
Wow. Grabe, nakakatakam.
Ang ganda ng lapat niya, Kuya Dex.
<laughs> Kaya nga, eh, oh.
Oh.
Mm.
Ayun. Ganun pala yung style na siya.
So saucy.
<laughs> Imagine that, ha?
Tara, tikman na natin.
At uh, maraming salamat, sinamahan tayo ni Ma'am Kat dito, no, uh, na ituro sa atin paano ito kainin nitong Eight Treasure. Ah, noon pa man, alam kong nap napanood ko na po kasi ito. Uh, sa, sa kanya nga po yata kasi nga TikToker din siya. Napanood ko itong Eight Treasure Chicken. Kaya medyo na-amaze ako, chef.
Mm.
Dahil kakaiba, tignan mo naman, di ba? Manok na may stuffing sa loob.
Oo nga.
Nung una kong in- inisip to, kala ko Valenciana yung nasa loob. Hindi pala. Kiampong pala. Kaya tikman na natin yan, ma'am, no?
Ayan, let's go.
Yan.
Kuhaan ko po kayo.
Uy, salamat, ma'am. Grabe.
Wala na tayong kanin ngayon dahil yung kanin, yan na.
Ito na yung kanin. May kanin at ulam na.
Ayun, thank you po.
Ayan.
Salamat. Yung pala siya.
Thank you.
So, mapapansin mo, ito daw pong nuts na to, ito ay chestnut. Chestnut, no?
Chestnuts. Yes.
And then, may scallops, merong hipon. Ayan. So, kung bibilangin mo, black mushroom, yung manok, no?
Black mushroom. At yung pinakamanok niya.
At saka yung, uh, yung kiampong pa, pati yung, uh, may, may sinabi ka pa sa akin, yung pinagmamarinida nito, meron din kasing kasama yon, di ba?
Yung anak. Yes, meron din.
Sa Eight Treasure, ayun.
Ang sauce niya kasama din sa ano.
Yung sauce, Eight Treasure. Ayan po, ah.
Oh, thank you.
So, chef, di ko na mapigilan. Naamoy ko yung aroma.
Oo nga eh. Ang ganda ng pagkakaluto nila, Kuya Dex. Oh.
Oo.
Hindi siya over, no? Dito pa lang nakita mo agad na ano eh. Silky na yung laman niya.
Yes, totoo.
Kuha natin yan lahat.
Wow, ang bango. Mm.
Tamang lagkit lang yung rice, oh.
Mm.
Sobrang umami. Sobrang nagko-complement siya sa gravy sauce. Just yung unang kagat pa lang, ang daming seafood na.
Yeah.
Ang dami ko ng scallops na nakain.
Ang galing po, no? <laughs> Kaya ako kinuha to. <laughs> Yun.
Ang laki rin ng hipon.
Mm. Ang sarap.
Sarap, Kuya Dex.
Yung, actually, hindi ko pa po natikman yung manok, ha. Itong pinakakiampong na ginawa, sobrang authentic. Tamang-tama yung flavor.
Mm.
Bigyan ko agad double check to, chef.
Sarap, Kuya Dex.
Ang sarap.
Okay na, okay na, okay.
Mm. Ang sarap.
Kaya iniisip ko kung parang medyo matamis.
Mm. Hindi.
Savory pala siya. Hindi.
Oo. Ah, oriental na oriental, no, chef?
Ganda na, ano?
Ang sarap.
Mm.
Manok.
Yung sauce niya, parang nakakaiba yung sauce niya, no? Hindi siya yung typical gravy na nakakain natin.
Mm.
Iba yung gravy niya.
Yes. Wow. Even the rice, no? Ang sarap. Pati manok. No, ang sarap po ng manok. Ah, kumbaga sabihin ko, balansadong balansado yung flavor. Lahat. Wow. Alam nyo ba na itong uh, Eight Treasure Chicken na isa sa mga pinakamatatagal na gawing uh, pagkain niyo po, no? Dito sa uh, Swan Lake.
Mm.
Kaya kung kayo ay order nito, dapat naka-pre.
Naka-pre-order kasi medyo matagal siya, maselan siyang gawin.
Yun.
Mm.
Kailangan yung rice perfectly cooked, yung chicken perfectly marinated, sa hanggang sa pagluto, sa pag-steam, hanggang sa pag-fried.
Mm.
Kailangan maselan talaga itong manok na to, itong buong manok na to. Yung proseso, kumbaga, matagal. Kaya hindi pwedeng madaliin to. Kaya kailangan naka-pre-order siya.
Mm-hmm. Tatawag lang po kayo at ayan, pakita natin ang number sa mga gustong bumisita dito sa Swan Lake at tikman itong uh, Eight Treasure Chicken. Chef, kaya kailangan na pre-order nga.
Oo.
Tawag nyo lang po, napapunta kayo para ma-reserve nila at magawa nila ito kasi nga prior dapat talaga. Yun nga yung isa rito. Kaya siguro sabihin ko na napaka-special nitong pagkain na ito at ang lasa dahil doon po sa tagal, sa proseso, may passion at pagmamahal sa ginagawa. Mm. Wow! Yung mga flavor, chef.
Hmm?
So, tikman naman natin ito, chef, yung ating uh, lapu-lapu dito.
Okay. Hmm?
Pa, yan, oh. Thank you.
May kamatik.
Para matikman natin itong uh, steamed lapu-lapu.
Kaya,
Tama?
Lapu-lapu, yes.
Yeah.
So, kuha tayong isang piraso. Ma'am, ikaw, you want?
Ayan, sige.
Sige. Paano lang kita, ha?
Thank you!
Isa rin sa way ng para sumarap din yung mga dish mo.
Natin. Ah.
Mm-hmm.
Ooh!
Kumusta?
Perfect.
<laughs> Hindi siya masyadong maalat, no?
Masarap. Oo.
Mm.
Ang yan,
Gustong gusto ko yung, yung style ni Chef Robert sa mga ginagawa niya pagkain, Chef.
Mm.
Kasi everything is balanced.
Mm.
Yung sauce, ang sarap.
Galing ulit.
Hindi.
Actually, pwede yan sa plain rice eh. Kaya kapag may order kang plain rice, bagay eh.
Mm. Yung isda, Ma'am Kat, hindi siya nadudurog ng ano, Chef, no? Usually po, pag isda ang ginagawa natin, pag nagluto tayo at mali ang luto na sobrang sa oras, para na siyang gaw-gaw pag kinain mo, durog eh, di ba? Ito, ngunguyain mo, ramdam mo yung isda.
Sarap, Kuya Dex.
Hmm, Chef, tikman mo naman yung ano, nasa harap mo.
Ito.
Hmm.
Pour over lang po natin yan.
Tama, Kat. Pour over natin to, no?
Yan yung pinaka-sauce.
King sauce, no? Yan.
Oh, wow.
You know.
Yan.
King sauce, Chef, no?
The king sauce.
So, pagka kumain ka nito, parang feeling hari ka na niyan, Chef, no? Grabe.
Ano siya, deep fried squid siya, tapos nilagyan siya ng light soy, tapos may konting asim ata konti, tsaka garlic, tsaka chili.
Mm, Chef. Lapit ko na. Okay.
Mm. Kaya si Ma'am Kat.
There.
Yan, thank you.
Yun. Mahilig ka rin sa mga spicy? Hindi naman.
Ako, hmm, sakto lang, sakto lang. Pero kasi yung dish namin, hindi siya sobrang spicy.
Talaga?
Kagaya ng iba, is nasa ibang parte na kasi ng China yun eh, kapag gano'n.
Oo, oh, yung ganon.
Okay.
Kami sa ano, province of Fujian lang yung um, dish.
So, si- province of?
Fujian, China.
Saan yun, banda?
Sa may malapit siya sa Xiamen.
Xiamen, ayun. La, lagi ka bang bumibisita? Nagbabakasyon-bakasyon ka doon?
Hmm, masyado.
Hindi masyado.
Mm.
Oh, dami ng China. Chef na. Sama namin si Kat.
Mm. Tour na tayo doon.
Tutor niya tayo daw.
Mm.
Kailangan natin siya kasi nakapagsalita siya ng Chinese. <laughs> Tayo, hindi tayo ba?
Translator.
Hindi tayo papansinin doon. Pagkasama natin, papansinin na tayo. Uh, yung King Sauce, Chef, no? Yun ang nagdala.
Sarap ng king sauce. Mm.
Mm. Yun ang nagdala.
Maalat-alat na maasim konti, no?
Mm.
Mm.
Yun ang nagdala dito sa squid na to.
Yung luto nila, kuwang-kuha nila. Ito yung mga dila na gusto ko.
Yes.
Timplahan na ganito.
Yung ano, no?
Mm.
Tama-tama nga ang timplahan. Mm.
Mm?
Magugustuhan nyo. Anyway, nako. Overall, Chef, ano ba ang rating mo sa Swan Lake?
Okay ako.
Okay na okay. Approve na approve kay Chef P J yan.
Ayun po.
Nako, sa akin pa, Ma'am Kat, ha. Kanina pa nga lang, dinouble check ko na.
Dat tatlo pa lang po itong kinain ko. At later on, dito sa off-cam na lang namin to babakbakan yung iba. Definitely, double check ito. Highly recommended, kabisi-bisita po, no? Pwede nyo siyang puntahan. At saka, by the way, pasok ko na rin din. Ma'am, alam ko nagki-cater din kayo, no? Sa mga catering, no?
Mm-hmm. Meron din.
Ah, pwede ba natin sabihin sa kanila?
Yan, meron din, meron ding ino-offer yung Swan Lake Restaurant na, re- ah, na catering services, basta fifty packs and above lang. For any inquiries, just message Swan Lake Restaurant on their Facebook page, Instagram, or kaya Viber. Nakalagay naman po yung hotline namin sa baba.
Ayan, ako, ayan na po, ah. Ayan na. Pwede, pwede nyo na siyang puntahan araw-araw bukas from ten A M hanggang nine P M sa mga nagki-crave dyan ng mga Chinese uh, or Oriental na pagkain. Ito nga po, ah, marirecommend namin Swan Lake. Napaka-accessible. May, may allotted parking space po sila dito just in case may dala kayong sasakyan. Okay? Maraming maraming salamat, Ma'am Kat, sa iyo, no?
Yan, maraming salamat din po.
At sa buong uh, crew at team, no? Kay, kay Chef Robert sa pagpapakita sa atin paano gawin itong eight Treasure Chicken. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga noy at mga kaakay. Siyempre sa pagsuporta nyo sa Akay ni Sol, no? Ang dami-dami na natin, eight hundred thousand and still growing. Maraming salamat, mabuhay po kayo lahat. Siyempre, huwag na rin natin kalimutan ng TikTok account at Facebook page, no? Uh, YouTube yata meron din, no?
Ayan, follow niyo po ako.
Yan, follow na lang po. Uh, yan ang kanyang uh, social media pages, ano? Chef, may babatiin ka?
Wala.
Wala pa rin. Ayan, mabuhay po kayo lahat. Thank you. Ma'am Kat, uh, any final words sa mga ano natin?
Ah, sana po tuloy-tuloy niyo po rin pong subaybayan ah, yung Akay ni Sol, sila Kuya Dex po.
Uy, thank you.
And maraming salamat din po sa pag-feature ng pagkain. Follow niyo lang po sila. And ako rin po, if gusto niyo rin po ng ah, mga food finds. Ayan po, maraming salamat po.
Ah.
Thank you for watching.
Ayan, thank you again. Ako po inyong likod, si Kuya Dex, kasama si...
Kath Chen.
Yan, at bigyan natin sila pagmamahal, sir.
Chef P J? Yes.
Maraming maraming love, oh.
Yeah.
Ayun, oh, bagay na bagay kay Miss Kat.